Sa patuloy na digmaan ng Israel at Hamas, lalong lumalawak ang tensyon sa rehiyon. Kamakailan lamang, formal nang umatake ang Iran direkta sa Israel. Kaya naman, makalipas lamang ng ilang araw ay agad na gumanti ang Israel sa Iran. Gaano kalaki ang epekto ng mga pag-ataking ito? Sino ang higit na may potensyal sa mga unang bugso ng sukatan ng lakas na siyang magdodomina kung aabot sa digmaang Iran at Israel ang kaganapang ito? Kakayanin kaya ng Israel na talunin ang Islamic Republic? At mapipigilan din ba ng Iran ang malalakas at madiskarteng pag-atake ng Israel sa mga kalaban nitong bansa? Yan ang ating pag-uusapan ngayon, kasama ang huling kaganapan sa kasalukuyang digmaang Israel at Hamas, pati ang sigalot ng Iran at Israel. Ang dating Prime Minister ng Israel na si Ehud Barak ay nagsabi na ang Israel ay may mas malakas na militar kaysa sa Iran. Ngunit mahihirapan itong talunin ang Islamic Republic sa isang matagal na digmaan. Ayon sa kanya, ang unang Prime Minister ng Israel na si David Ben-Gurion ay nagtakda noon ng malinaw na mga alituntunin. Una, ang Israel ay hindi dapat pasukin ang buong digmaan ng walang superpower sa panig nito. Pangalawa, ang Israel ay dapat laging maghanap ng mas maiikling digmaan dahil wala silang karangyaan para sa mahabang digmaan. Napatunayan na yan sa tinatawag na Six-Day War nang salakayin ng Israel ang limang bansa na nakapaligid dito o ang Arab Nations. Isang maikling digmaan na tumagal lamang ng anim na araw at nagwagi ang mga Hudyo sa huli. Pangatlo, dapat laging hawak ng Israel ang moral high ground. Ang tatlong aral na iyon ay angkop hanggang ngayon, subalit binabaliwala ito lahat ni Netanyahu. Marahil ay higit na malakas na ngayon ang Israel kaysa noon. Subalit huwag dapat isawalang bahala ng Israel ang isang pangmatagalang digmaan at kailangan na nito ang suporta ng mga superpower na bansa kagaya ng Amerika para hindi sila kakapusin ng kagamitan at mga bala para sa tiyak na tagumpay.
Pumunta tayo sa Iran. Sinubukan ng Iran na pagtakpan ang pinsalang dulot ng umano'y airstrike ng Israel malapit sa Isfahan noong nakaraang linggo. Ipinakita ng satellite imagery sa Economist and the Institute for Science and International Security nitong Miyerkules. Ang umano'y Israeli strike ay nakatarget sa isang S three hundred Air Defense Battery malapit sa Isfahan sa gitnang Iran bilang tugon sa isang drone at missile attack na inilunsad ng Iran laban sa Israel noong unang bahagi ng buwang ito. Habang noong una, sinabi ng Iran na walang pinsalang naidulot sa diumano'y airstrike ng Israel. Ngunit ang satellite imagery na ibinahagi ng Planet Labs at ng Institute for Science and International Security sa kalaunan ay nagsiwalat na ang three zero N six E two Tombstone Radar na ginamit ng S three hundred Air Defense Battery ay nawasak sa pag-atake. Ipinakita ang dalawang high-resolution Airbus satellite images mula ikalabing siyam at ikadalawampu ng Abril ng target na lokasyon sa eight Shekari Air Base kung saan apat na missile launcher at isang mobile radar ang na-deploy. Lumalabas sa imagery na ang sasakyang kinaroroonan ng radar ay natamaan at malamang na nasunog. Lumilitaw na ang mga marka malapit sa sasakyan ay mula sa extinguishing fluids na ginagamit upang patayin ang apoy. Pagkatapos ng pag-atake, isang uri ng takip ang inilagay sa ibabaw ng mobile radar. Kinabukasan, isang bagong sasakyan ang inilagay kung saan ang radar ay nakalagay. Posibleng isang kapalit na radar, bagaman tila hindi ito katulad ng uri ng nasira. Pinalitan ng Iran ang nasira na radar ng hindi angkop para dito, para masabing walang pinsala. Ayon kay Chris Biggers, isang imagery analyst na dating nagtatrabaho para sa National Geospatial Intelligence Agency ng U S, ang Tombstone Radar umano ay pinalitan ng nine six I six A chessboard radar na hindi maaaring palitan ng Tombstone Radar. Ibig sabihin, ang baterya hindi maaaring gumana dito. Ito ay isang kaso ng pagtanggi at panlilinlang upang magmungkahi na ang lugar ay gumagana pa rin, sabi ni Biggers sa Economist. Ayon sa Institute for Science and International Security, ang target na site ay isang mahalagang bahagi ng air defenses para sa mga nuclear sites sa Isfahan at Natanz.
Samantala, ayon sa Defense Minister ng Israel na si Yoav Gallant ay napaslang ng militar nitong Miyerkules ang kalahati sa mga kumander ng Hezbollah sa Southern Lebanon, habang ang Israel Defense Forces ay nagsagawa ng tinatawag nilang Large Wave of Strike laban sa dusi-dusinang mga lugar na kabilang sa teroristang grupo. Ang kalahati ng mga kumander ng Hezbollah sa Timog Lebanon ay natudas at ang kalahati ay nagtatago at nag-abandona sa Timog Lebanon sa mga operasyon ng I D F. Pagkatapos, magsagawa ng pagtatasa sa punong tanggapan ng Northern Command sa Safed, kasama ang pinuno ng command na ito na si Major General Ori Gordon at iba pang nangungunang opisyal. Ang pangunahing layunin ng Israel sa Hilaga ay ibalik ang libo-libong mga Israeli na inilikas dahil sa araw-araw na pag-atake ng Hezbollah sa kanilang mga tahanan. Habang naglilibot ang Defense Minister na ito sa Northern Command, sinabi ng I D F na apat na pong target ng Hezbollah sa bayan ng Aita Ashab ang tinamaan sa loob lamang ng ilang minuto ng mga fighter jet at artillery shelling. Kasama sa mga target ang mga imbakan ng armas at iba pang mga ari-arian na pagmamayari ng Hezbollah at nilusob ang Aita Ashab na ginamit ng grupo para sa terorismo at naglalagay ng maraming site nito sa lugar. Ang airstrike ay bahagi ng pagsisikap na sirain ang infrastruktura ng organisasyon sa lugar sa may hangganan at hindi ito isang tugon sa anumang partikular na pag-atake. Bago ang mga airstrike, naglabas ang militar ng hindi pangkaraniwang pahayag na nag-aanunsyo na sinimulan na nitong salakayin ang mga target ng Hezbollah sa Timog Lebanon. Sa gitna ng patuloy na digmaan, ang militar ay karaniwang nag-aanunsyo ng mga airstrike sa Lebanon pagkatapos lamang na makumplito ang mga ito. Ipinahiwatig ng anunsyo na ang mga pag-atake ay nasa mas malaking sukat kaysa sa karaniwan. Samantala, nakahanda na ang militar ng Israel upang lusubin ang Rafah, kung saan nagkakanlong ang karamihan sa mga Hamas at mga kumander nito. Ang layunin ay tuluyang wasakin ang teroristang grupo, ngunit kaakibat nito ay peligro sa mga sibilyang Palestino. Maraming salamat po sa umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan ninyo ang aking video, ay mag-iwan lamang po ng like at mag-subscribe. At magkomento na rin kung ano sa inyong palagay. Nararapat lamang ba na ituloy ng Israel ang pagsalakay nito sa Rafah sa kabila ng matinding pagtutol ng U S at ibang mga bansa na nangangailangan ng matinding pagplano at pagtimbang kung kinakailangan ba talagang salakayin ang Rafah? Ano man ang iniisip mo, sabik akong madinig ang inyong komento. Hanggang sa muli, El Profesor.